Good day po sa inyo lahat dyan. Andito po ulit ang inyong lingkod, si Mang Kipwing. Ngayon po, ako po ay gagawa ng isang uh, smoothie juice. Ito ay binubuo ng limang sangkap tulad ng celery, guava pear, mansanas, strawberry at saging. Kaya ko po sinatawag ito ng uh, superfruit dahil ito po ay nagtataglay ng maraming vitamin at minerals sa ating katawan. Ito po ay uh, gagawin kong pang-detox o tinatawag na pang-cleansing sa ating katawan kasi ito ay nakakapagpagamot tulad ng sakit sa atay, kidney, gout at saka cancer. Ito po ay tinatawag din ng, nila na superfruit. Kaya ngayon po, i-blend ko po ito dahil napaka-easy lang naman gawin to pero napakabisang gamot. Ito po ngayon ang gagawin ko. Pinaghiwa-hiwa ko na po siya para madali siyang ma-crush dito sa blender. Isusunod ko po ay yung saging. So wala pa, favorite ko itong saging na to kasi mataas to sa potassium eh. Ito naman celery. Isa to sa mga favorite ko rin na mga herbs kasi uh, nakapagpababa ng dugo to at saka pangalawa eh gamot dito sa may mga ano sa gout. Ito namang tinatawag na guava pear. Hiwain, hiwain ko lang ito ng medyo maliliit kasi may katigasan din kasi ito. Pero pag blender naman to, maano naman siya, ma mapipino naman yan. So ilalagay ko po siya unti-unti sa ano. Tapos ito pong mansanas. Itong mansanas naman talagang ma ano to, nire-recommend ito ng mga doktor kasi mabisang uh, gamot din to sa sakit sa puso. Kaya may tinatawag sila na one apple a day make doctors away. Diba? <laughs> Kala nyo ha. Paano ay dapat mayroon tayong konting kaalaman para sa mara, kahit pa paano ma magkaroon tayo ng remedy sa katawan natin, paano gamutin. So ito po mga kaunting natututunan ko sa mga nag-attend ako ng mga seminar tungkol dito sa mga paggawa ng mga herb, kahit pa paano na-share ko rin sa inyo, makatulong din sa inyo. Lalo-lalo na yung mga walang pang, uh, hindi naman sa pag-discriminate. Halimbawa kung wala kang pang pang gamot sa ano, pang bayad sa hospital para magpa-check up. So ito na lang ang pinakamabisang paraan, home remedy. At least makakaiwas ka sa mga malalaking bayarin.
So, lang, ito lang po. Tapos lagyan ko po ng isang bote ng uh, tubig. So ito na po na siya. I-blender na natin siya. Ito lang po yun. Ah, ito na po yung uh, resulta ng pagka-blend niya. So, is, is, po, ito na po naging smoothie na siya. Hello guys, ayan na po ang final touch na ginawa kong smoothie. Ayan. Ready to drink na po yan. Salamat sa inyong panonood sa munting video. Sana may natutunan kayo. Thank you. Bye-bye.